Ma'am Leila,
Oh, Dyna. Ano na naman ang problema? Buntis ka na naman. Huwag mo sabihin buntis ka na naman.
nanggaling ako sa ospital. Dumalaw ako kay Elize. Nagulat ako sa nalaman ko. Bakit iniisip nung Ellen na yon na siya ang tunay na ina ni Elize? At bakit pinapaniwala niyo ang anak ko na yung Ellen na yon ang tunay niyang ina?
<sighs> Dyna, kahit naman ipaliwanag ko sa'yo ang lahat, hindi naman kakayanin ng maliit mong pag-uunawa eh. Tsaka alam mo, wala ka namang karapatan na humingi sa akin ng paliwanag kasi hello, bayad si Elize. Di ba, binayaran namin si Elize sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, tumahimik ka na lang and get out of my clinic.
Sumusobra ka na, Ma'am Leila. Hindi na ako yung dating katulong ng kaibigan niyo, kaya huwag mo akong tatratuhin ng ganyan. Abay ko, ipapaako niyo lang sa iba yung anak ko. Magsasalita na ako. Ibubunyag ko ang totoo. Kesa naman, ibang babae ang kilalanin ng anak ko na ina niya. Ako ang ina ni Elize!
Pinagtataasan mo ako ng boses. Pinagtataasan mo ako ng boses! Pareho kayo ni Ellen, ha? Mga bangungot kayo sa buhay ko. Mahirap akong kaaway. Mahirap akong kaaway, Dyna, kasi gumaganti ako. At pag gumanti ako, pagsisisihan mo dahil yan diploma mo, ng pagka-teacher mo, pwede ko yung ipabura sa mundo. Huwag mo na akong dagdagan ng problema kasi ang dami ko ng problema. Kaya subukan mo lang, subukan mo lang. Isang beses lang, ha? Subukan mo. At ibabalik kita sa pagkakatulo mo. Gusto mo yan? Alis ka na. Alis! Ah.